Pagkatapos nga namin kumain sa Banawe, itinuloy namin yung biyahe dahil malayo pa po ang lalakbayin namin. Pero habang naglalakbay kami, eh biglang nagbusina yung mga kasama namin sa likod.
Lang siguro.
At ayun na nga, isa pala sa mga motor ng kasama namin ang umuusok ang tambucho.
Baka nag-umuus lang. Ano di tanong mo?
Oh?
Hindi ko napansin.
Sa wakas, hindi si Kuya Dayang. <laughs>
Bakit si Dayang ba dati?
Ah, Zambales, flat.
Ha? Ay, oo, sa Zambales.
Dalawang butas, <laughs> malaki.
<laughs>
Ay, dami ko ano.
Hindi, baka yung tubig lang. Di ba, gasok mo ko? Agasok mo ko?
Oh?
Anong meron? Tubig?
Pero hindi naman siya lumabas.
Siguro sa nagasak Di ba, gasok mo ko? Lumabas
Matudtudan. Oo.
Oo.
Paman.
Medyo kinabahan nga din kami ng very light, pero ang nasa isip ko talaga nun, if ever man, baka hindi matutuloy yung lakad namin.
Baka di danong lang.
Pero ayon nga sa mga kasama namin, eh baka napatakan nga lang daw ng tubig, kaya umuusok siya. So since hindi ko din alam kung ano yung nangyayari at wala naman po akong idea sa mga motor, eh ayan, naging kampante na din ako.
Anong meron?
At eto na nga, walang makakapigil sa amin kaya tuloy na tuloy ang biyahe.
Baka natidtidan lang.
Sa nangyari ngang yun, eh dun ko na-realize yung laging sinasabi sa akin ng asawa ko na mahalagang nakakondisyon ang mga motor or kahit anong sasakyan pag bumabiyahe kami para iwas nga naman sa stress at aberya sa daan.
Yan, so finally, andito na po kami sa Bontoc. After po ng um, ilang oras. So mga alas diyes na po ito ng umaga. So andito na po tayo sa sentro mismo ng Bontoc. Yan. From here, diretso na po tayo sa pupuntahan natin. Ito yung last na, na ano noon, na bagyo, di ba? Ito yung gumuho noon, oh, itong banda na to. Yung part na yan, ito. Parang dyan yung gumuho dati eh. Ha?
Nagulbi.
Oh, parang building nga, dito banda. Ang tagal ko na. Imagine mo yung andito kami parang ilang years na. Three years ago pa ata ako andito. Dito kami nag-present noon.
Ah.
N B O.
Ah.
Oo. Dito kami pumunta noon from Lagawe. Dumiretso kami dito.
Nakakatuwa nga na pagkalipas ng mahabang oras sa bundok na wala kaming ibang nakikita kundi kakahuyan at bangin, eh biglang may little city pala dito sa baba. Oops, wait lang, may pumara.
Ah, sige sir, wait sir.
Bawal te.
Eh, yung mga truck. Hindi marami dito.
Ay.
Ang daming babaeng pulis.
Ang babait nga ng mga pulis sa checkpoint, so sinabihan lang naman po kami sa mga bawal naming gawin at pinaalalahanan sa mga naglalaglagan na bato.
Bukon na ka, ito doon na kinatagdol ba ito tulong ko
Hey, vlog.
Pahinga.
gini naman ah.
Kabannog.
Yo, mag-drive.
Di mo nakahawak kasi ng ano eh.
Kang kasak lang kini Brian.
Mm-hmm. Nakapagod guys.
Higto kami sa inyo, eh, black nga ban.
Let's go! Biyahe!
Malapit na.
Biyahe manon!
Uwi na tayo.
Nun.
Tara na, uwi na tayo.
Sulit na ni Brian.
Ha? Sino?
Yakar da to kalmot tao.
Oh boys, wag niyo nang pagdiskitahan yung mga siling yan.
Niya ipatatom.
Di kon, di signature ni Wang Udang.
Niya di signature na.
Italo na tuldok.
Three dots.
Hmm.
Oh. Aragon.
Ha?
Kalinga?
Sandanga, Sandaga? Sandanga Mountain Province. Wow! Ayan. So, diretso ulit tayo biyahe. Oh, medyo malapit-lapit na daw eh. Baka nasa thirty minutes pa, Han?
Wala.
Ha?
Siguro.
Oh, mga ganun daw, mga thirty minutes pa. Oh, ang ganda pala sa baba.
Pagkalipas nga ng isang oras, eh narating din namin yung checkpoint nila. Nag-register lang kami at dumiretso na. Pero mula pala dun sa welcome, eh malayo-layo pa pala yung lalakbayan namin. Nasa twenty to thirty minutes pa nga yun.
Hindi ko nga inalintana yung puyat at pagod sa biyahe dahil sa excitement. Ito kasi yung unang apak ko ng Kalinga kaya sinulit-sulit ko na talagang magmasid-masid sa paligid. Maya't maya nga e napapawaw ako at gusto kong huminto para mag-video. Pero dahil naghahabol kami ng oras, kaya dire-diretso lang kami. Ayan na! Hello, Buscalan! Pagdating na pagdating nga namin, e nag-register na kami agad. three hundred pesos each nga pala yung binayaran namin dito. one hundred pesos po ang napunta sa registration at two hundred pesos naman po yung napunta sa tour guide namin.
Ilan ba kayo? Mano nga guide, aje ate? Dua.
Oh, pwede niyang ipasok sa loob. Oh!
Han, pwede daw ipasok yung helmet sa loob.
Sige, three hundred per head tayo. two thousand kasi dun sa tour guide. Tapos one hundred pesos na registration fee.
So, magkano babayaran natin guys? Ay, pera.
Wow, sana all rich. Panggatang inuman ah. Panggatang drinks.
Ay, sakto
Two by two. Ay. <laughs>
Di bale, di bale.
Siya mag-stencil.
Oh, picture lang. Di bale na.
Di ba yung stencil na?
Oh, mas
Stencil lang yan. Saan na yan?
Ituloy ito ng descendants na
Ilang pattern.
Ah.
Siya lang po mag-ano.
Siya lang magbibinyag.
Pero pag may gustong magpa-design po sa inyo, maraming tattoo artist dito. Hindi po kahit, kahit sa kanya na lang.
Finally, kasama na po namin yung mga tour guide namin and pupuntahan, pupunta na po tayo dun sa babaan mismo. Yan. Oh, excited na po ako. Pero hanggang ngayon, undecided pa rin ako kung magpapa-tattoo ba ako. <laughs> So, nasa fifty-fifty pa rin kahit andito na kami. Eh, hindi pa rin ako decided kung magpapatattoo ako. Ikaw, magpapatattoo ka? Patattoo?
Of course.
Eh, ikaw, Han, magpapatattoo ka?
Bawal.
<laughs> Bawal. Ayan. So, hindi ko alam kung bawal talaga. Sinabi ba ng doktor?
Hindi naman, pero prone kasi sa infection.
Ah, sa bagay, oo nga. So, mas safe na lang. Pero ako, hindi ko alam, hindi ko pa sure kung magpapatattoo ako. Kasi if ever, ito po yung unang tattoo ko. Kung magpapatattoo man ako. So, yun. Mukhang andito na po kami. Hanap lang po kami ng parking area. So, let's go! Excited na po ako.
At dahil nakaset na po ang lahat, ready ready na po kaming pumunta kay Apo Whang-Od. Tara, samahan niyo kami.